Ako, naniniwala ako na mas may karapatan itong mga pulis na ito na gumawa ng programa at makiusap sa TV5 halimbawa at sa anumang klaseng television.
Opo.
Silang gumawa ng programa. Kasi sila yung marami.
Ah, police program. Oh, opo.
O halimbawa, isumbong mo kay Mamang Pulis.
Ah, pwede nga naman. Opo, opo.
Di ba? Kasi meron silang mandato eh.
Mhm.
Kasi yung pagbablog ni Senador Tulfo, walang mandate yun eh.
Oho.
So, ano yung legal personality, ano yung legal authority niya para mag-resolve ng internal disputes? Wala.
Mhm.
Halimbawa, nakipag-usap yung dalawang partido sa harap niya, nagpirmahan. Yung bang dokumento na yun, merong legal bearing?
Oho.
Wala.
Binding ba? Wala naman, oo.
Hindi binding yun kahit saan, sapagkat walang authority eh. Walang legal basis.
Ayun, oh. Oh.
Yun ang nakikita ko. So,
Ayan. Yan, napakaganda ng pahayag na yan ni Representative Dante Marcoleta. Ayon nga dito kay Representative Marcoleta, mas naniniwala pa siya na dapat ang pulis ang magkaroon ng programa. Halimbawa, isumbong mo kay Mamang Pulis. Kasi meron itong authority, meron siyang mandato. Hindi tulad nga nitong programa ni Senador Raffy Tulfo na walang mandato. Kumbaga walang legal basis. Pag nagkaroon pala kayo ng kasunduan dito sa programa ni Senador Raffy Tulfo, ay wala rin. Useless din kasi hindi ito kikilalanin ng batas. Kumbaga meron tayong mga institusyon na dapat doon ay sinasagawa ang mga pag-aayos kung merong mga problema. Halimbawa, yung mga mag-asawa, away mag-asawa, o yung mga magkakapitbahay na dapat ay hahawakan ng katarungan pambarangay o barangay justice system ay nababypass nga gawa nitong programa ni Raffy Tulfo, ni Senador Raffy Tulfo. At sinabi nga rin ito ni Congressman Marcoleta na yung mga isinasagawang pag-aayos o mediation, conciliation or arbitration ay dapat hindi isinasa publiko para maprotektahan yung karangalan ng bawat isa. Tulad nga dito sa programa ni Senador Raffy Tulfo na kung saan ay naisa sa publiko at nailalabas pa sa kanyang programa yung ginagawang pag-aayos o pagkakasundo ng mga nagrereklamo. At maging yung mga pamamahiya ay napapanood ito ng milyon-milyong mga tao. Na kung saan ay meron nga tayong mga institusyon ng pamahalaan na kung saan ay dapat dito ginagawa ang mga pag-aayos o pagkakasundo.
siguro yung iba na ipagkamali nila na akala nila yung madalian.
Yung madalian na pagkuha ng relief, halimbawa.
Opo.
Yung iba kasi gusto lang nilang mapahiya yung kalaban nila kaya itatawag niya kasi public ito eh.
Mhm.
Ibig sabihin diyan, nase-sensationalize.
Sensationalize. Opo, opo, oh.
Parang may vigilantism dito eh.
Opo.
'Di ba? Kasi public. Ang nature ng conciliation and dispute resolution, confidential ito.
Mhm.
Para walang napapahiya. Para sa ganun, lasting.
Opo.
Ang magiging output nito, Jen, ay yung tinatawag na restorative justice.
Ah, ganun pala yun.
Ibig sabihin, merong healing.
Opo. Opo, oh.
Ibig sabihin, merong magagamot.
May pagpapatawaran.
Yung relasyon, magkakaroon ng conciliation at saka healing.
Oh. Opo.
Hindi retribution.
Mhm.
Hindi punitive.
Opo.
Eh kasi pagka nagkapahiyaan kayo sa public, ano mangyayari ron?
Ah, wala na yun. Opo. Oh.
So yung inaasahan mo na maaaring magkasundo pa yung mag-asawa o kaya yung employer at saka yung employee, nagkaroon siguro ng konting naiabot yung kagyat na relief.
Mm.
Pero yung epekto ng kabuuan, merong isang void doon, merong isang nasaktan doon at hindi malilimot yun.
Opo. Oho.
Maring matagal bago o maring hindi na magkakasundo kahit kailan.
Talagang wala. Lifetime na yun. Mhm.
Eh, ito yung problema eh.
Mhm.
Siguro pwede na
Yan. Kaya marami pa rin ang dumudulog dito nga sa programa ni Raffy Tulfo kasi yung ilan nating mga kababayan ay nababagalan dito sa tinatawag ng due process. Kasi for example, pupunta ka sa barangay, dudulog mo yung reklamo, dadaan kayo dito sa barangay justice system, so meron nga yung tinatawag na due process. Kumbaga magkakaroon kayo ng 3 beses na pagdinig dito sa barangay. Kapag walang nangyari doon sa 3 beses na ginawang pagdinig sa barangay ng inyong usapin o ng inyong problema, ay tsaka pa lang kayo bibigyan ng certificate to file action. Punta nga dito sa kapulisan. Na yun ang dapat ay naiintindihan ng ating mga kababayan. Kasi nga ang ilan sa ating mga kababayan ay nababagalan. Ang gusto nila ay aksyon kaagad. Tulad nitong programa ni Raffy Tulfo, kapag pumunta ka ngayong araw, ngayon din ay mabibigyan ng solusyon yung kaso mo. Kumbaga kung sino yung nirereklamo mo ay ura-urada, tatawagan kaagad yan. Ay pag pinadaan mo sa proseso ay medyo matatagalan talaga.
pwedeng conciliation, pwedeng mediation, pwedeng arbitration.
Mhm. Mm.
Ang pinag-iba nga lang dito sa binabanggit mo ngayon na subject matter na maraming nako-concern na dito, yung technical na gawain ng mediation, conciliation or arbitration, ito ay mga alternative dispute resolution.
Opo.
Ito ay nananatiling confidential eh. Hindi naman ito ginagawang public eh.
Ah, okey. Opo. Ah, ganun pala 'yan ano? Oho.
Kinakailangan ang karangalan ng bawat isa ay napoproteksyonan.
Mhm.
Dito sa sinasabi mo, alam mo, Masasabi natin, hindi siya pwedeng, yung halimbawa, yung pagbablog ni Senador Tulfo o yung kanyang ginagawa na pagtulong di umano sa mga merong problema,
Opo. Opo. Oo.
isa siyang masasabi nating substitute eh. Parang hindi mo pwedeng isubstitute yung justice system eh.
Okay, opo.
Yung justice system, ang parameter niyan, kinakailangan na observe mo yung due process.
Ay, siyempre, due process of law. Tama po yan.
Kailangan parehas.
Oho.
Parehas mong nakikita yung magkabilang panig.
Ang magkabilang panig, opo. Opo, oho.
Sa panig nung pagbablog ni Senador Tulfo, maaring hindi nangyayari yon. Kasi merong napapahiya eh.
Ay, opo. Oo.
Merong natutuwa, depende kung saan panig yung natutuwa.
Mhm.
<laughs> Kunwari yung mag-asawa. Tinawag.
Mhm.
At pagkatapos, pagka hindi mo paano ba yung paraan? Yung karaniwang alam ko, eh, may nagkakapahiyaan dito, kaya pinipilit nung mag-asawa na pumunta ron para sa ganun, masermonan yung asawa.
Oo. Ayun na nga po, oo.
Kung halimbawa naman ay public servant naman, para matawagan ng pansin ng public servant at para mapahiya.
Halimbawa, misis man yan, oo. Nako, oho.
Alam mo, itong paraan na to, hindi ito ang hinihingi ng mga patakaran ng ating judicial system.
Mm. Aha.
Kailangan yung observance ng due process. Pareho dapat ang pagtingin mo, yung pag-ventilate ng mga facts, pati ang pagpoproseso mo, dapat parehas ka.
Mm. So dapat ganun pala ito tinatrato.
Eh, ganun ang trato. Ngayon, kung halimbawa, ikaw yung gumagawa niya, so ikaw ang prosecutor, ikaw ang judge, hindi pwede yun eh.
Oho.
Kaya nga sa justice system natin, merong prosecutor, merong defense counsel, merong huwes na mamamagitan.
Oho. Oho. Opo, opo, totoo yan.
All in observance of due process.
Oho. Pag nalagpasan niyo yan kung technically, parang hindi aakyat ng opo.
Paano mo isa-substitute yun? Hindi pwede.
Hindi, oho.
Ngayon, nagiging public, nakakalantare ang mga kaso. Alam mo, kapag ka ganun, sa tingin ko, imbes na nakakatulong ka, palagay ko, lalo kang nakagagawa ng mali eh.
Ah, ganun ho ba?
Kasi public, may napapahiya, may nahu-humiliate.
Oo. Mm. Opo.
Ano, kung minsan kasi yung process, well, makikita mo, abusive, it can be abuse, oppressive, at hindi naman impartial.
Opo. Mm. Opo.
Sabi ko nga sa'yo, wala namang ebidensyang ilalatag doon.
Ay, siyempre po, oo.
Eh, ang huwes titingin sa pamamagitan ng ebidensya, i-assess niya, susuriin niya.
Mm.
Sa mga tweet, sa kawalan ng ganito, mapanganib yung ganong klaseng pamamaraan na maaaring sinasabi mo, ako po'y pantulong, ako po'y pinupuntahan. Ngunit hindi mo pwedeng isubstitute yung judicial and prosecutorial process ng government.
Opo. Aha.
Ito refleksyon ng kahinaan ng institusyon natin.
Ayun, opo.
At nababypass, ang lalong humihina ang institusyon natin sapagkat binabypass mo. Yun ang masasabi ko dyan.
Oho.
Ako, wala akong personal na issue laban kay Senador Tulfo.
Mm. Opo.
Ngunit sa nakikita ko, yung pamamaraan na yan, it does more harm than good.
Oho.
Kasi hindi naman yung conciliation na ginagawa, hindi mapapayapa eh.
Opo.
Hindi mapapayapa. Walang kalutasan talagang makikita.
Pero ang sabi kasi ng iba, hindi, Jen at Kong, kasi doon pag lumapit kami, mabilis eh. Sa loob ng isang oras lang ng kanyang programa, nasasagot agad kami. Halimbawa kami, hindi kami pinasweldo, gwardiya kami. Halimbawa, ilang buwan kami napakababa ng sahod. Eh, kapag ka tinawagan po yung hepe namin, natatakot eh. Kaya ang nangyayari ngayon, eh, lahat ng benepisyo namin na ibibigay at kung ano-ano pa, tsaka...
Palagay mo na nangyari yon, halimbawa, nangyari, isolated case.
Opo. Mm.
Yung boss mo na sinumbong mo sa kanya, halimbawa, magtatanim siya ng
Nanggalit.
galit sa'yo. Maring hindi galit, ngunit hindi ka na niya siguro
Ah, opo.
titingnan kagaya ng yung pagtingin niya dati na isang mabuti kang tauhan, halimbawa, sapagkat gumawa ka ng paraan na imbes na halimbawa kausapin mo siya at daanan ninyo sa conciliation sa paraan na maliwanag na maayos ninyo nang walang mapapahiya, eh hindi ganun ang ginawa mo eh.
Empleyado o tauhan, opo. Mm. Maayos, opo. Oh. Mm. Oho.
Maaring ang isang partido ay nagkaroon ng madali ang resolusyon sa panig na yon.
Mm.
Ngunit yung kabilang partido ay merong problema doon.
Oho.
Nagkaroon naman ng masamang impresyon yung kabila.
Opo.
So ano ngayon ang epekto sa lipunan as a whole?
Oho.
Hindi ba? So hindi nagkakaroon ng estabilidad ngayon. Nagiging public ang pagre-resolve.
Opo.
Hindi ganon yung patakaran ng ating judicial system, Jess.
Oh. May